Good afternoon. Okay, so good afternoon everyone. Yan, ako pala si Teacher Roselyn. So, para sa ang video, ang live na ito ay para sa mga Redemians. Yan, so gaya ng sinabi ko kahapon sa aking live kahapon, so magsasagawa ako ng isang live stream upang ipaliwanag ang mga mechanics, no, sa mga magaganap, no, na paligsahan para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa Holy Redeemer School of Cabuyao. Ayan. So, kamusta naman ang mga Redemians? Ayan, nakapagpahinga ba ng maayos? Ayan. So, nagkaroon tayo ng long weekend dahil walang pasok noong Biyernes at ngayon, Lunes, ayan, dahil sa holiday. Okay, so bukas ay may pasok na po at face-to-face na tayo. So last week kasi ay online, no? Online yung ating naging klase dahil sa mga suspension na naganap, no? Bunsod ng smog, no? Mula sa Bulkang Taal. Ayan. So, nagtatagalog si teacher. <laughs> Kasi buwan ng wika, no? Okay. So, ang mga grades, pre-LM tsaka grades 1 to 3 ay face-to-face na rin po tomorrow. At sana din ay nakapagpahinga na maigi ang mga bata. Yan, at handa na sa mga leksyon or mga aralin, no, para sa linggong ito. Okay, so ngayong linggong ito, August 27 to 30. Yan, Lunes, ay, 26 na pala ngayon, no? So, 26 to 30, ayan. Pinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika or isang parang linggo ng wika, no, ngayong last week of August. Okay? But bago yon, Ayan, kailangan munang paghandaan ang unang buwanang pagsusuli. <laughs> Okay, o, di ba? Tagalog na Tagalog si Teacher Rose. Or first monthly test, first monthly examination para sa Holy Redeemer. Okay, so ang ating first monthly exams ay August 28, 29, and 30. Ayan. So regular classes po tayo. Yung kanilang exam ay gaganapin sa oras din ng kanilang klase. O, for example, day 1, August 28, sa elementary ay English and Math. Yan. So, yung English exam ay kukunin nila or iti-take nila sa English time. Tapos yung math naman, math exam, ay kukunin nila sa math time or yung oras ng mathematics. Then the rest of the subject, may klase po sila. Yan. So regular classes tayo sa ating first monthly examination. Okay? School uniform. Yan. So yung po may mga school uniform na, yun pang susuot natin bukas hanggang sa Huwebes. Okay? Ayan. So, dumako naman tayo sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa Holy Redeemer School of Cabuyao. Ayan. So, ngayong taon na to ay mga simpleng pagdiriwang lamang ang ating gaganapin. So, kumpara last year or noong isang taon na nagkaroon tayo ng mga bonggang-bonggang pagdiriwang dahil sa ating ika-25th anniversary or silver anniversary. So ngayong taon na to, kung ano na lang po, konti na lang or limited na lang po yung mga bonggang celebrations. <laughs> So ito pong Buwan ng Wika ay simpleng celebration lamang. Yan. So I think wala pong babayaran, no, sa celebration na to. Okay, so ang kailangan lang natin ay mga kooperasyon. Yan, at partisipasyon mula sa mga mag-aaral. Okay, suporta mula sa mga magulang. Okay, so yan. Ito po yung mga paligsahan at mga activities, aktibidades na magaganap sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. So kung meron tayo ng mga Filipino teachers sa Holy Redeemer, pwede nyo akong itama. <laughs> Yan, you can correct me yan sa mga information na sasabihin ko sa live na ito. Okay, kaya ang kulit ko kanina sa GC. <laughs> Kasi nga, yan, I'm going to have a live stream this afternoon nga. So to explain yan, yung mga mechanics ng mga competition. Okay.
Yan. Punta muna po tayo sa pre-elementary or nursery and kinder level. Yan, yung ating mga little kids sa pre-elem. So, ito po yung kanilang mga activities for this week. O, tomorrow. Yan, bukas na po. Yan, so meron silang coloring contest or yung kulay ng lahi, kultura mo, buuin mo, at paper mosaic contest. Ayan, so yung kulay ng lahi ay meron silang kukulayan na drawing. Ayan, tapos i-judge po yung may pinakamagandang color, yan, combination, yan, coloring contest po. So bukas din po yan. So wala pong ibang dadalhin kundi crayons. Yan. So yun pong available crayons nila na nasa kanilang bag at yung dinala din nila, no, during the first day, yung nasa things to bring. So pwede yun, yun na din po ang kanilang gagamitin. Okay, so yun naman po materials ay ibibigay ng teachers. Okay, bukas din po, kultura mo, buuin mo or puzzle. Yan. So siguro, I think paunahan dito, paunahan na makabuo, no, nung puzzle. Okay, so bukas din po yan gaganapin at ang mga pre-elem teachers po yung mag-organize or magko-conduct ng activity. Yan. And then we have also the paper mosaic contest. Yan. So parang art ano din po siya, art activity. So yung pong mga activities na ito ay gaganapin during their class hours. Yan. So yung kulay ng lahi at saka yung paper mosaic, pwedeng time ng kanilang MAPEH. Yan. And that's another Filipino time for the Kultura Mo, Buuin Mo. Okay? So kung meron po kayong questions, pwede niyo pong isulat or i-type sa comment section. Ayan. So sa August 30, 26, 27, 28, 29, 30, Friday. <laughs> So sa Biyernes po ay inaanyayahan ang mga pre-elementary students or pre-elementary pupils na magsuot or mag-cosplay ng or magsuot ng costume ng mga Filipino superheroes. Ayan, example, ayan, Encantadia, ayan, sila Amihan, Alena, pwede ding Darna, ayan, pwede ring Gagamboy, Elastic Man. So, yung pong mga Filipino superheroes. Gagayahin nila, tapos Isusuot nila. Tapos naka-costume na po sila pagpasok ng school. So, examination day din po kasi yan, di ba? So, pagpasok nila sa school, sa Friday, naka-costume na sila. Tapos mag-e-exam sila. Last day na naman po yan, tsaka one exam na lang po, or last exam nila. So, after po nung exam, pupunta sila sa covered court. Yan, dahil meron po tayong short program. Yan, for the Buwan ng Wika celebration. Okay, so ulit po. Sa Friday, naka-costume po yung mga kids. Any costume na nagde-depict or gumagaya sa mga Pinoy superhero. Ayan, tulad ni Batang X, ay mga batang 90s <laughs> dyan, parents. Pwede rin si Pedro Penduko, Panday, sino pa ba yan? Ayan, yung mga Filipino superheroes po. Si Shasha Saturna, ayan, Lastic Man, Gagamboy. Ayan, pwede po nilang gayahin. Yan. So, makapag-Darna costume kayo. <laughs> Okay, pag nag-Darna costume si teacher, sasabihin ng mga bata, ew. <laughs> Okay, ayan. So, siguro pipili kami ng ano, no, ng pinaka-creative na. Ay, si Captain Barbell din pala. No, si Captain Barbell. Sa ano, Filipino superhero. Okay, ayan si Tala. Si Judy Ann Santos, Tala yun, di ba? Kristala. Yon, pwede nila din gayahin. Okay, so yan po ay sa pre-elementary. Yan. So kung may question po, pwede pong isul or i-type sa comment section. Okay? Then we go to grades 1 to 6 or elementary. Okay, so sa mga grades 1 to 6, ito naman po ang inyong mga contest or activities para sa linggong ito. O, bukas, oo nga, bukas na. <laughs> So magkakaroon po sila ng slogan making contest. Ayan. Tapos, ito po ay gagawin sa time ng Filipino. Filipino or MAPE. So, kung hindi po natapos sa Filipino time, pwedeng ipagpatuloy sa MAPE time. Slogan making contest para siyang phrase or sentence, pwedeng rhyming, motto sa lawikain, basta anything na about the theme. Yan. So, ang ating tema for this year ay Filipino, Wikang Mapagpalaya. Yan. So, pwede po silang bumuo ng isang pangungusap or isang kasabihan. Yan. Dapat ay original. No? Original po na slogan. Okay, gagawin po ang slogan sa Oslo paper. So, meron po silang mga Oslo paper sa school. Dinala po nila yon during the first day sa kanilang things to bring. So, yun din po ang gagamitin nila. So, pwede din pong gumamit ng crayons, lalagyan nila ng design yung kanilang artwork or slogan, yung mga border design. Pwede rin nilang kulayan. So, it's up to them.
Yan. So, bukas po yan gagawin during the Filipino time. Okay. So, yung pong poster making, sa original na plano po kasi ay meron ito, pero hindi ko lang po alam kung ito ay matutuloy. <laughs> So, sa mga Filipino teachers natin, pwede nyo akong i-correct. Ayan. So, pero kung magkakaroon man po ng poster making, ito ay poster pero mukha siyang stamp. <laughs> Okay, pero ito ay ano din, I think sa Oslo paper na rin. No? So, hindi na kailangan pong magdala ng or bumili ng mga materyales. Okay, so abangan na lang po ang updates. Yan, o ang kung ano man yung mga magiging pagbabago yan, sa mga announcement. Okay, so grades 1 to 3. Sa 4 to 6 naman ay meron silang tala-talino or pagsulat ng or paligsahan sa pagsulat ng sanaysay or yung essay writing po yan sa English. Okay, so grades 4 to 6, ang gagawin nyo tomorrow during the Filipino time ay magsusulat kayo ng essay. So, magbibigay ang mga teachers or ang Filipino teacher ng tema or topic. Pero ito ay ano din, iikot din siya sa tema ng ano ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika na Filipino Wikang Mapagpalaya. Yan. So siguro pwede na kayo umisip ng mga ideas kung paano niyo isusulat ang inyong essay. Okay, so isusulat ito I think sa yellow paper or intermediate paper. Ayan, para sa grades 4 to 6. Ayan, so lahat po ay, ano, lahat ay sasali. Ayan, so kasi lahat po ay sasali dahil magkakaroon din po ito ng puntos yan para sa Filipino subject. Yan, sasabihin, mga bata, sasabihin ng bata, "Teacher, hindi ako marunong gumawa ng ano, ng slogan or ng essay." Pwede niyo subukan. Yan. So, pwede naman subukan na malay nyo, yan, andyan pala yung inyong talento. At saka sa pagsulat ng sanaysay, ayan, pipili din kami dyan. Naghahanap din kasi ako ng mga, yung kami mga sa journalism, naghahanap kami ng mga mag-aaral na mahusay sa pagsulat sa wikang Filipino. Ayan. So, sa ano kasi, sa ating journalism ay halos kumpleto na yung ating mga participants para sa journalism competition. So, kulang na lang ay yung mga Filipino category. Yan. So, isang magandang pagkakataon itong pagsulat ng sanaysay, paligsahan sa pagsulat ng sanaysay upang masala namin or makapamili kami or makadiskubre kami ng mga mag-aaral na mahusay sa pagsulat. Okay, then poster making contest, antabay lang po sa announcement kung ito ay tuloy.
Okay, teacher, sa grade 1 po, what subject po nila gagawin? Sa makabansa po ba? Yes po. Yan, pwede po nila yung gawin sa makabansa time and then sa language time din po. Yan. Yung language naman po ay may Filipino din po siyang integration. Yan. So, first, 7 a.m. na po. <laughs> Start na po na 7 a.m., then they can continue during their makabansa time. Sa grade 1 Edison naman po, mauuna yung makabansa nilang subject. So, pag hindi nila natapos sa makabansa, pwedeng ituloy sa language time. Okay po. Okay. Ayan, so grades 4 to 6, Tala Talino. At baka <laughs> poster making. Okay, sa kasuotan naman po, sa August 30, Friday, so magsusuot po sila ng Filipino costume. Yan. So, pwedeng sa boys, barong Tagalog, pwedeng kamiso chino, red pants, pwedeng Igorot costume. Yan. Sa girls, barot saya, pwedeng ganyan din, Muslim costume. So, anything po na pang Filipino costume. So, ang boys po, hindi not necessarily yung nasa picture. Pwede po sila magsuot ng iba pang costume na pang Pilipino. Okay, so again sa Friday po, last day of exam na po yon. So, ang kukunin po nila yung, or ite-take po nila yung test first thing in the morning, or yung unang subject po nila, mag-e-exam na sila doon. And then after po ng test, punta po kami lahat sa covered court, yan, para sa program. Ayun. And then, pag after ng program, ano pa rin po, the rest of the day ay balik back to regular classes na po. Okay. <clears throat> Ayan, ang mga kasuotan na nasa taas ay inspirasyon lamang. Ayan, ano lang po yan, sample. Okay, siguraduhin ang kasuotan ay angkop sa pamantayang pangkasuotan ng paaralan. Ayan, so, sa mga little kids naman po, they can wear any, cute naman pong tingnan sa kanila yung Muslim costume, ayan, Igorot costume, or Filipino costume, barong Tagalog, barot saya. Yan po. Okay, so hindi naman po compulsory, but we encourage, no, para po maganda sa picture. <laughs> Ayan, para pag mayroon tayong class picture or group picture ay magandang tingnan na naka-costume most of the students. <clears throat> Okay, so yan po ay sa grades 1 to 6.
Ayan, punta naman po tayo sa high school. Ayan, sa high school maraming ganap. <laughs> Maraming competition or paligsahan. So, una ay digital art. Ayan. <clears throat> Sa mga artists. Ayan, mga digital artists dyan. Pwede kayong sumali sa digital art contest. Ayan po, paano sumali? Dapat student of Holy Redeemer, marunong gumawa ng digital art na naangkop sa tema. So, ang tema natin ay Filipino Wikang Mapagpalaya. Okay, pwedeng gumamit ng any kind of technology or any kind of software or app application. Pwedeng Photoshop, pwedeng ano yun? Adobe Art, Illustrator, ganon. Pwede rin Canva. Yan. Ito ay gagawin at kinakailangan magpakita ng kaangkupan sa temang Pilipino, wikang mapagpalaya. Okay, so sa mga high school po, nag-upload or nag-post na ng Google Drive yung inyong Filipino teacher kung saan ninyo ipapasa ang inyong digital art. So, pwede nyo na itong gawin ngayon. Ngayon. <laughs> Tapos hanggang bukas. Yan, bukas ang pasahan. Okay, so pwede na siyang gawin sa bahay. Make sure lang na yun ay talagang originally done by you. So you don't just copy-paste from the internet. So dapat ay original digital art. Punta naman tayo sa iba pang activities. Ayan. So, for the junior high school ulit, junior high school and senior high school, magkakaroon din kayo ng Filipinos. Ayan. Para siyang quiz bee na parang trivia. Ayan. Paligsahan sa bugtong at palaisipan para sa sekundarya. Ayan. So, mag-review na ng mga bugtong. Yan, magtanong na sa mga nanay, tatay, tito, tita, lolo't lola, at mga palaisipan. Yan. So, para siyang quiz bee. Okay? So, yan. Sa junior high school and senior high school, bukas na din po yan. And then, magkakaroon din kayo ng Ginoo at Binibining Wika. Yan. So, para naman siyang beauty contest. <laughs> Okay, beauty contest na. Pero, Binibining Wika. Yan, Ginoong Wika, Binibining Wika. Okay, so basahin ko lang yung Yung mechanics ng Ginoo at Binibining Wika. So, nasa GC nyo na rin ito. I-pinost na ng inyong teachers. Okay. So, ang competition day ay sa August 30, sa Friday. Ayan. So, maghanda lang ng Filipiniana or barong na kasuotan. Pwedeng katutubo, pwedeng modern Filipiniana. So, maghanda rin kayo ng introduction. So, ipapakilala ninyo ang inyong sarili sa wikang Filipino. Ayan, halimbawa, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Roselyn Barcoma mula sa Baitang 10 o mula sa ika-10 baitang. Yan. So, ano siya, kailangan Filipino yung inyong introduction. And then production number. So, siguro magkakaroon kayo ng ano niya, ng practice para sa production number. And then magkakaroon din ng question and answer portion. Ito namang question and answer, ibibigay na yung question sa inyo one day before the competition. So, sa Thursday, lahat ng mga kasali, bibigyan na kayo ng questions na pwede ninyong mabunot or pwedeng itanong sa inyo. So, at least mapaghahandaan nyo rin yung pagsagot. Okay, ang tatanghaling Ginoo o Binibini ay makakatanggap ng sash, corona, at regalo. Ayan, di ba exciting? Yan, so sa lahat ng gustong sumali sa Ginoo at Binibining Wika, junior high school, senior high school, mag-message lang kayo kay Binibining Erica at Binibining Berna. Yan. So, until today. <laughs> O, mag-decide na. Hanggang ngayong araw na lang daw na to ang registration. So, ano na, go na. Yan. O, message na si Miss Erica. So, ano yan ha? It's open to all. So, hindi lang yung muse and escort ng class ang pwedeng sumali. If you think you have what it takes. <laughs> Kung sa tingin mo, ikaw ay nararapat na tanghaling ginoong wika at binibining wika, sali na. Oh. <laughs> Okay, so yan po. Yan, para sa junior high school at senior high school. Okay, ano pa? Ayan, ito naman yung inyong magiging kasuotan sa Friday or sa Biyernes. Yan. So, pwede kayong magsuot ng book character costume. So, yun syempre yung mga book character mula din sa Filipino literature, Philippine literature. Halimbawa, Ibong Adarna, Florante at Laura, Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Pwede ding Pedro Penduko. Yan. Mga basta book character. Yan, pwede kayong Crisostomo Ibarra at Maria Clara. <laughs> Ayan. Pwede ding ano pa ba?
Basta, ayan, si ano, Florante at Laura, si ano, sa Ibong Adarnas. Okay, so, ayan, sa mga junior high school at senior high school, yan ang inyong costume sa Friday. Sa Friday pa yan, ha? Bukas hanggang sa Thursday, naka-school uniform kayo. So, those who have a school uniform already, you can wear your school uniform. Yung pong wala pang mga, hindi pa natatanggap yung kanilang school uniform, pwede pa rin kayong mag-civilian clothes. Yan. Ano pa ba? Meron pa ba? Ayun. So, yan na po lahat ang mga activity or aktibidades <laughs> na magaganap sa linggong ito. Ayan. So, sana ay ma-enjoy ninyo ang Buwan ng Wika celebration at talagang pinaghandaan po ito ng mga Filipino teachers sa mga Communication Arts Department. And yeah, so if you have question pa, you can also address or you can also send message to your teacher, to the GC or to me. And sa abot ng aming makakaya ay sasagutin namin ang inyong katanungan. Okay, so see you tomorrow, Redimians. Enjoy your day, enjoy your week. And make sure na ready-ready na para sa week of learning. <laughs> Tapos may exam pa tayo this week. Okay, so yun lang po. Thanks for tuning in. See you around. Bye!